Ito po yung gusto ko maintindihan ninyo. Kapag ka binabagtas na po natin yung gusto natin marating sa buhay natin, mapapagod ka. Maraming magdi-discourage sa'yo. Ire-reject ka ng mga kamag-anak mo, ng mga kaibigan mo, at kung sino pa yung mga mahal mo sa buhay, sila pa yung unang hindi maniniwala sa'yo. That's a fact. Para tumibay ka, you have to what? Recharge. Ano ibig sabihin ng recharge? Ang ibig sabihin ng recharge, mga boss, is ibig sabihin kailangan po nating i-develop ang sarili natin at kailangan nating huminto paminsan-minsan at magplano kesa gumalaw. Marami kasi excited na excited silang marating yung pangarap nila, masagasaan na kung sino masasagasaan para siyang wrecking ball. Nawawala yung sense of purpose. Nawawala yung vision dun sa ginagawa. Anong ibig kong sabihin, mga boss? Ang ibig kong sabihin, ang point ko lang is, papunta tayo dun sa success, kailangan natin mag-aral para mas mapabilis yung biyahe natin. Kailangan natin mag-recharge. Kailangan natin paminsan-minsan huminto, mag-assess. You have to sharpen your saw. Tandaan mo, mas mabilis ka makakaputol ng puno kapag ka matalas ang lagari mo.